Inabangan ng ilang residente ang pagharana at pagpuputong sa hinirang na natatanging dalaga sa Batangas City ngayong taon. Tiniyak naman ng Batangas City LGU na magtutuloy-tuloy ang mga tradisyon hanggang sa mga susunod na henerasyon. Silipin yan sa report ni Denise Abante.
Maagang nag-abang kahapon sa People's Quadrangle sa Batangas City ang 68 anyos na si Teodora mula sa Barangay Balete para saksihan ang tradisyonal na harana at putungan 2024. Pinaghandaan daw talaga niya ang isa sa mga tradisyon ng mga Batanggenyo.
Maganda siya. Maganda ang kanyang pinaka-view. Maganda siya. Masaya.
Ang harana at putungan ay ang pag-aalay ng kanta at pagpuputong ng korona sa hinirang na natatanging dalaga ng Batangas City LGU at formal na pagpapakilala sa kanya sa publiko bilang Miss Batangas City Foundation Day. Ang 20 anyos na si Priscilla Ashley Alcaraz Diaz ang napiling natatanging dalaga ngayong taon. Anak siya ng dating flight attendant na si Abigail Marie Alcaraz Diaz at renowned actor Joko Diaz.
In De La Salle University. When we're here, we like to eat outside and drink coffee. Really simple things.
Gumagawa na rin siya ng pangalan sa larangan ng showbiz.
My hobby is
Siya ang makakasama ng LGU sa iba't ibang gawain sa pagdiriwang ng Foundation Day ng lungsod.
Our homage to the Miss Foundation Day this year, si Miss Ashley Diaz, who is a Batangueña, and we feel that we selected her because she embodies the values that Batangueña must have.
Inalayan siya ng harana ng mga kalalakihan mula sa iba't ibang barangay sa lungsod. Nagpamalas din siya ng talento sa sayaw at may mga nagtanghal din ng tradisyonal na sayaw na baile. Isang malaking karangalan daw para sa mananayaw na si Kim ang mapabilang sa mga nagtanghal para sa isang makasaysayang tradisyon sa lungsod.
Ang mapabilang po sa mga magpe-perform ay talaga pong nakakatuwa at nakakasaya po ng puso dahil ang bawat isa po sa amin ay galak na galak po talaga kapag nag-perform.
Pagtitiyak ng Batangas City LGU na ipagpapatuloy nila ang mga tradisyong gaya ng harana at putungan, pati na ang iba pang mga umano'y nakakalimutan ng nakagawian sa lungsod.
Maalala natin yung mga tradisyon na meron tayo. Tayo yung magpapahalaga sa kulturang Batanggenyo, sa kulturang Pilipino, at dapat wag nating inaalis ito.
Kasama si J.R. Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.